Sabi nila kapag nawala daw yung feelings mo sa isang tao at nakausad ka na daw, magiging normal na lang daw siya sa mga paningin natin. At normal na lang daw yung nararamdaman natin sa kanila. Parang wala lang. Parang kagaya lang din noon. Pero alam mo, hindi natin maitatanggi na minsan yung taong minahal natin, napasaya tayo ng mga to. Hindi rin natin makakaila na sila yung nagparamdam sa atin ng pagmamahal na akala natin hindi natin mararamdaman noon. Natatakpan lang dahil sa mga hindi magagandang nangyari. Mabura man yung nararamdaman mo ngayon, mawala man yung pagmamahal mo na ibinigay sa kanya noon. Kung nakausad ka man na ngayon, lagi natin tatandaan na yung mga taong dumating sa mga buhay natin ay minsang nagpasaya sa atin. Nagbigay sa atin ng malalim na aral na sila ang naging dahilan kung bakit ka naging matatag ngayon. Natapos man ang kwento ninyo, naging maayos man o hindi maganda yung paghihiwalay ninyo, lagi silang naging malaking parte sa mga buhay natin.
Usap, ah, ako'y naniniwala dun sa sinasabi niya, no, na in some chapter of our life ay na doon siya ay naging masaya tayo. No, kahit na yung last part ng chapter na yon ay masakit. Pero aminin man natin o hindi, ay naging masaya tayo. Kahit sabihin natin two percent lang or five percent ay naging masaya tayo nung kasama pa natin siya. At nandun yung excitement, happiness sa tuwing nakikita natin siya nung panahon na nandyan pa siya. Excitement, ang kasiyahan. Pero syempre, ngayon nawala na siya. Yung na madalas na naaalala natin ay yung sakit lang. Pero hindi natin iniisip yung mga chapter ng buhay natin na kasama natin siya, na kung saan ay naging masaya tayo. Kaya parang thankful pa rin na dumaan siya sa buhay natin kahit panandalian lang siya at hindi talaga siya nagstay.
Pero meron siyang naiwan na, ano, na lesson sa ating buhay. Kaya pag mga sinabing ex, laging inaalala natin yung sakit lang eh. Pero yung totoo, meron ding saya eh. At lesson siyang naibigay sa atin. So ngayon, uh, masaya na rin siya eh. At nagbalik na rin yung communication namin. At uh, masaya ako na, na masaya siya. Although din naman, ayoko rin naman siyang sisihin sa breakup namin sapagkat meron din akong pagkukulang. Kaya pasalamatan ko na lang yung mga bagay na mga nangyayari sa past ko dahil nagbigay ito ng lesson sa akin. At lang guys, yun lang. Bye bye. God bless. Thank you for watching.